Kilala niyo yan? Sila Bagid at yung iba mga kapatiran nag-aral dun. Kaya, mas mainam kami sa akin kasi, no? Abu Musa'ad. Ay yung sunna eh. Si Aisha radiyallahu anha, may anak si Aisha radiyallahu anha o wala? Ilan yung anak ni Aisha?
Wala.
Si Aisha?
Wala.
Walang anak?
Si Propeta.
Si ano, si Hussein at saka
Wala anak.
Walang anak si Khadija, si Aisha. Pero ano yung kunya niya? Ano yung tinatawag sa kanya? Ummu Abdullah. Ummu Abdullah. Nanay ni Abdullah. Sunna ito mga kapatid, kahit wala kang asawa, kahit wala kang anak, pwede kang tawagin na Abu, Abu Muhammad, Abu Asim, Abu Fahad, Abu Sumayya. Sunna ito kahit walang asawa, kahit walang anak. Abu Ayyub, lahat pangalan mga propeta. Pero ang mas mainam, inshallah, tawag, buhayin yung sunna, no? Ika nga, buhayin natin yung sunna, kunya. Kahit sa Saudi Arabia, kapag nandun ka, Abu Muhammad, Abu Fahad, di ba? Samantala, mga walang asawa yon, walang anak. So ito po talaga, dahil ito ay sunna, mga kapatid. So mas mainam, mas prefer ko na itawag sa akin Abu Musa'ad. At ayun talaga yung mas the best sunna. Ang pag-usapan natin ngayon mga kapatid, ito yung Wathiqatu Ahlul Madinah. Wathiqatu Ahlul Madinah. Pag sinabing wathiqa, ito ay kasunduan ng mga taga-Madina. Hindi lingid sa atin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taga saan po siya? Taga Makkah. At iniwan niya yung Makkah. Bakit niya iniwan yung Makkah? Dahil ang mga Muslim sa Makkah, sila ay inaapi, pinagsaltaan ng hindi maganda. Bagkus, dumating sa punto na gusto silang paslangin lahat sila. Kaya nga nagkaroon ng dalawang hijra, dalawang pangibang bayan sa Habasha. Ang unang batch, second batch, hanggat na si Propeta Muhammad, ang ibang sahaba, no, may namatay na sa Habasha. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naman, siya ay ng ibang bayan sa Madina. Tingnan natin yung shahid dito. Pagpunta niya sa Madina, mga kapatid, sino yung mga natagpuan niya ron? Sino yung mga nakita niya? Bago yung Ansar, may mga tao na ron. May mga Hudyo, mga kapatid, sa Madina. May mga Hudyo. May mga mushrik sa Madina. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung tayo ay ilalarawan natin ito maigi, ilalarawan natin ito ng maigi, mga kapatid, si Propeta Muhammad hindi siya taga doon. Pero yung mga tao, bakit siya inikram? Bakit siya tinanggap? Bakit siya pinakitungo ng mabuti? Nag-uunahan yung mga Ansar sa kanya. Bago pa natin pag-usapan yung mga Hudyo, pati mga Kristiyano at mga mushrik, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinanggap siya ng buong puso. Dahil saan? Dahil sa ugali ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mabuting halimbawa sa atin. At tayo mga kapatid, lagi nating alalahanin na ang Islam hindi lamang umiikot sa isang lugar. Alamin natin yan. Ang Islam hindi lamang umiikot sa Iskag, hindi lamang umiikot sa Cavite, hindi lamang sa Pilipinas. Ang Islam sa buong mundo. Sinasabi sa Banal na Quran, ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hindi ka namin ipinadala, O Muhammad, kundi bilang isang habag sa lahat ng nilalang, alamin. Hindi lamang sa mga tao, pati sa mga jin, sa lahat ng nilalang, pati sa mga hayop. Ang Islam, inuutusan tayo makitungo kahit sa pagkatay. Tayo magkakatay. Di ba may isa sa mga sunnah na ginagawa ng nagkakatay, kapag marami siyang kambing, halimbawa, lima at ang lahat ay kakatayin niya, ilalayo niya yung apat at ang unahin niya yung isa para hindi makita. Bakit? Ano yung wisdom dito? Dahil upang hindi malaman ng iba at makita ng iba kung paano katayin yung ibang hayop. So kung yung pakiramdam, mga kapatid, ng hayop, inaalaga ng Islam, ganoon din ang pakiramdam ng tao. Pakiramdam ng ating mga asawa, pakiramdam ng ating mga anak, ng mga tao, sa da'wa, pakiramdam nila, kailangan iniingatan natin ang kanilang pakiramdam, lalo na yung mga ahlul bid'ah, yung mga ahlul shirk, yung mga hindi Muslim, dahil kapag tayo makapagsalita ng hindi mabuti sa kanila, plus baka sa salita pa lamang tapos na kagad yung da'wa. Makita pa lamang tayo ni Fulan, dalayo na kagad sa atin. Ang point natin dito mga kapatid, sa yung Wathiqatul Ahlul Madina, ito ay kasunduan. Batas sa Madina mga kapatid. Si Propeta Muhammad, bagong dating lamang siya ron, nagbigay kaagad siya ng batas. Ang tanong, papaano tinanggap ng mga Hudyo ng matagal na panahon na nirahan sa Madina? Yung Al-Khazraj halimbawa, yung mga Banu Nadir, yung mga tribo ng Hudyo, napakarami ng Hudyo sa Madina. Papaano nila tinanggap ang batas na ito? May idea po ba tayo? Bakit ganun? Kumbaga parang sino ka ba? Kasi tayo halimbawa, dito sa Iskag, halimbawa sa Iskag, may darating na isang tao, gagawa ng bagong batas. Tatanggapin niyo ba hindi? Ano yung sasabihin ng management dito?
Pag-uusapan mo.
Hindi, bago lamang siya. Hindi niyo kilala, taga ibang lugar siya. Ibang tribo siya. Sabihin natin.
Sabi niya, sino ka ba? Sino ka ba?
Sino ka ba? Di ba?
Nandun na agad yung question ng credibility ng tao ito.
Bakit gagawa ka ng batas? Pero si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, ganito yung kalagayan niya. Tinanggap siya ng mga Hudyo, bagamat sa una, maraming hindi sumang-ayon, ngunit nung nabasa nila ang wathiqa, ito'y kasunduan, na mahigit 70 kasunduan ito, ang mga Hudyo, mga kapatid, sila ay nasa pangangalaga ng Muslim. Una, dahil nung unang panahon, normal yung digmaan. Normal yung kapag mahina ang isang bansa, sasakupin talaga yan.
At saksi tayo dyan, di ba, ang ating inang bayan, ika nga, sinakop ng Espanyol. Noong unang panahon, ganoon din. Dalawang kilalang bansa ang namamayagpag sa buong mundo. Dalawang bansa na matagal na naglalaban, ito yung mga Romans Empire, pati yung Persian Empire. Al-Furs wa Rum, na nabanggit sa Banal na Quran. Ang mga Hudyo, sila ay nasa gitnang silangan. Inaapi yung mga Hudyo noong unang panahon. Tapos biglang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gagawa kagad ng batas na sakop sila ng Islam, aalagaan sila, proteksyonan sila, paano makipagnegosyo, pagbili, pagbenta, sa pag-aasawa, kapag may nag-away, ayun yung batas nila. Mga kapatid, ang batas na ito, tinanggap ng lahat ng taga-Madina. Tinanggap ng lahat ng taga-Madina. Dahil dito nabubuhay ang isang sambayanan kapag mayroon tayong sinusunod. Wa ma ajmaluha, at napakaganda na mayroon tayong sinusunod na batas. Dahil sa pamamagitan ng batas, mga kapatid, nabubuhay ang isang pamayanan, maganda ang pamumuhay nila. Ang Quran, ito ang ating batas. Ang Quran ang ating batas. Yung batas na ito, mga kapatid, yung Wathiqat Ahlul Madina, hindi pa kompleto yung Quran. Hindi pa ganap yung Quran. Hindi pa naibaba lahat ng Quran. Pero ito ay kasunduan na ng mga Muslim at Hudyo, lahat ng mga taga Madina. Kapag may nag-aaway, saan sila babalik? Sa kasunduan na yan. Sino yung sumuway na sa kasunduan, siya ay mayroong parusa. Ang point natin dito, mga kapatid, nung dumating na ang Quran, nung nakumpleto na, inutusan tayo na ito ang ating sundin. Na sino man ang sumunod sa Quran at sa Sunnah, siya ay magtatagumpay. Ang doktrina natin ng Quran. Kapag nasa Saudi Arabia ka, makakakita ka ron ng mga tao na takot, takot makapanakit ng kapwa. Kung tawagin yung mapadugo nila, masaktan sa pamamagitan ng kamay, bakit sila takot? Dahil may jinaya, may parusa. May parusa. Kapag mata sa mata, ilong sa ilong, tenga sa tenga, yan yung batas doon. Buhay sa buhay, sa madaling salita. Bakit isinasabuhay ang batas na ito? Dahil sa Quran, mga kapatid, sa qisas na tinatawag, nabubuhay ang mga tao. Kapag isinasabuhay natin ang Quran, kapag isinasabuhay natin ang Sunnah, payapa ang buhay. Tandaan natin yan. Bakit nagkaroon tayo ng direksyon ng buhay natin? Karamihan sa atin dito, mga balik Islam, no? Nung hindi pa Muslim sila, walang pakialam. Paggising, ano yung nasa isipan nila pagkagising sa umaga? Trabaho, kumita. Ngayon, pagkagising natin, ano kagad iniisip natin?
Salah, masya Allah. Ito ay tawfiq. Biyaya sa atin na dapat natin pasalamatan si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang point natin dito, mga kapatid, sa lahat ng kaganapan sa mundo, lahat ng nangyayari sa mundo, tapos na yung usapan. Yung nangyari yung COVID, Islam lamang yung hindi nagtaka tungkol sa issue na yan eh. Kumbaga, hindi sa atin big deal sa Muslim. Yung mga Kristiyano sa Saudi Arabia, ang tingin sa mga Muslim, martir na. Parang wala silang pakialam. Tuwang-tuwa pa ang sabi ng mga ibang kababayan natin doon, bakit sila, tawag rito, hindi nagluluksa pag may namamatay. Tapos parang okay lang sa kanila magka-COVID yung tao, okay lang mamatay. Kasi alam natin na mangyari yan. Alam natin na ito ay qadar. Ngayon, mga kapatid, sa lahat ng kaganapan dito sa mundo, anumang pagtatalo, anumang usapin, ang lagi nating babalikan palagi ang ating kasunduan at ang ating doktrina, ang Quran at Sunnah. Na sa pag-uunawa, isinasabuhay natin ito, iniintindi natin ang Quran sa pamamagitan ng pag-unawa ng mga sahaba. Para sa atin siguro dito lahat madali na tanggapin pag-unawa ng mga sahaba. Tanggap ba natin ito, mga kapatid, na ang Quran at ang Sunnah, iniintindi natin ito kung paano ito iniintindi ng mga sahaba? Tanggap lahat?
Naam.
Kapag tinatanggap mo yan, tapos ang usapan. Ibig sabihin, nasa gabay ka, inshallah. Dahil maraming tao, kapag makalabas ka, mga kapatid, subhanallah, makalabas ka ng lugar mo, halimbawa dito, lalabas ka sa ibang lugar, dito pa lamang sa Pilipinas, may mga tao galit kay Muawiyah. Galit kay Muawiyah, radiyallahu anhu. Galit kay Aisha. Galit kay Abu Bakar As-Siddiq, radiyallahu anhu. At iba pang mga sahaba, minumura sila. Ang iba pa, nagkakaroon ng shak, pagdududa sa Sahih Al-Bukhari. Ang pinakamainam na libro pagkatapos ng Quran ay ang Sahih Bukhari. Mga kapatid, kung yung sinabi natin na tayo ay sumusunod sa Quran, sa Sunnah, ayon sa pagkaunawa ng mga sahaba at mga sumunod sa kanila, tayo ay nasa kaligtasan, inshallah subhanahu wa ta'ala. Ano yung natitira lamang? Class, tanggap mo na. Tanggap ng isipan mo. Tanggap ng puso mo. Ano yung natitira?
Sa buhay.
Aywa?
Gawa.
Gawa. Dahil ang iman, ang pananampalataya, kailangan mayroong gawa. Hindi lamang salita, hindi lamang sa puso. Kung tunay kang sumasampalataya, ang isabuhay natin ang mga kautusan ng Islam. Ang mga sahaba radiyallahu anhum, walang bagay na nakikita sila na nagpapalabas sa Islam maliban sa sala. Kapag hindi isinabuhay ng isang Muslim ang sala, hindi siya matatawag na Muslim. Tanggap ba natin ang isipan nito? Ng ating mga isipan? Tanggap ba?
Tingin nyo, kapag yung hindi nagsasala makapasok sa paraiso, okay lang ba sa atin yan? Halimbawa sa atin, tayo, masarap matulog, magigising tayo sa umaga para magsala. Pagod sa trabaho, pero magsasala ng Salatul Isha. Tapos may isang tao ron hindi nagsasala, makapasok sa paraiso. Tingin nyo, patas ba yung ganun?
Hindi.
Tanging si Allah Subhanahu wa Ta'ala magbibigay hatol, mga kapatid. Dahil siya'y makatarungan. Ngunit kapag meron tayo ng taong nakita na hindi nagsasala, ang <coughs> hatol sa kanya, ang kalagayan mo bilang isang Muslim, kunin mo siya, hatakin mo siya sa masjid. Huwag mo siyang hatulan na, pre, hindi ka Muslim. Huwag ganun. Ang tinutukoy natin dito, general na hukum sa lahat. Hindi ka maaari maghukom sa isang tao. Ngayon mga kapatid, nabanggit natin na ang Quran at Sunnah at yung wathiqa, kasunduan sa Madina, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas, tayo ay magtatagumpay. Sa lahat ng kaganapan dito sa mundo mga kapatid, sa isang pamilya, kapag ang ating doktrina, Quran at Sunnah, madali, madali ang solusyon. Ako, ikaw, nagkaroon tayo ng pagkatalo. Ano yung babalikan natin? Quran, Sunnah. Nag-away yung mag-asawa. Nag-away yung mag-asawa. Kung gusto nilang maging maayos ang kanilang pagsasama, babalikan nila Quran, Sunnah. Magkapatid sa Islam, kapatiran. Kung gusto nilang maayos ang kanilang pagsasama, ang babalikan natin Quran, Sunnah. Dahil ang Islam ay ganap mga kapatid sa Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, sa araw na ito, kinumpleto sa atin ni Allah ang kanyang relihiyon. Khalas, tapos ang usapan. Ang ating relihiyon ay ganap at kumpleto. Walang dagdag, walang bawas. Baqiya al-amal. Ang kulang na lamang ang pagsasabuhay, ang trabaho. Paano mo ito isinasagawa? Paano mo ito sinasabuhay? Tapos ang usapan eh. Ang sala, bakit tayo nagsasala? Nagsasabi tayo ng Allahu Akbar. Kasi meron tayong dalil. Tayo mga kapatid sa Islam, tayo ay sumasamba ng may dalil. Tandaan natin yan. Sumasamba tayo ng may dalil. Hindi tayo gumagawa ng isang pagsamba na naayon sa ating kagustuhan. May mga tao, di ba, nagsasabi, pare-parehas lamang lahat ng relihiyon. Ano yung sagot natin dyan? Hindi, hindi pare-parehas ng lahat ng relihiyon. Kahit nasaan ako, maaari kong sambahin ang aking Panginoon sa paraan na gusto ko. Tama ito, mali?
Mali.
Mali. Kasi ang mga lalaki, inutusan silang magsamba o magdasal sa masjid. Kaya nga naman mga kapatid, kung tayo ay sumusunod lamang ng ganap o ng sumusuko, tumatalima ng ganap sa Islam, tapos ang usapan eh, napakadali ng buhay sa mundo. Hindi mahirap. Sa negosyo, ganyan. Iwasan yung riba, iwasan yung panluloko, yung pandaraya. Sa buhay mag-asawa, ano yung Kung bakit nag-aaway yung mag-asawa kadalasan? May idea ba kayo, mga kapatid?
Pera.
Sahih, tama. Kasama yan, pera. Dahil si lalaki, halimbawa, hindi nagtatrabaho. Na ang dapat, ang kumikilos, ang nagtatrabaho, Si lalaki.
Lalaki.
Tayyib, ano pa yung dahilan kung bakit nag-aaway mag-asawa?
Selos, duwaya.
Ha?
Duwaya.
Meron ba rito yung ano, against sa duwaya? Ha? Hindi, totoo. Kasi may mga tao, against talaga dyan.
Meron.
Sabihin natin, Ikhlas, naiintindihan ka namin. May ibang madhab, mga kapatid, may ilang mga opinion ng ulama na ayaw nila mag-asawa ang, kumbaga, sapat na ang isa. Halimbawa sa madhab ni Imam Ash-Shafi'i. Bakit? Kasi kung may asawa kang dalawa, hindi ka magiging makatarungan. Mapabayaan yung una. At siya ang tunay na napakarami. Ang pag-asawa ng higit sa isa, napakasarap pag-usapan. Siguro after Fajar hanggang Maghrib, yung pag-usapan natin, buhay na buhay tayo eh. Di ba? Pero kapag isasabuhay mo na, gagawin na, dito nagkakaroon ng problema. Dito nagiging napapabayaan si una o napapabayaan yung pangalawa. Darating pa sa punto, pili ka, sino sa amin yung gusto mo? Ako o siya? Mga kapatid, kung papasok ko sa isang bagay na ito, payo sa akin sarili at sa inyo, ha, yung mga magdadagdag, halimbawa, o yung mga wala pang asawa, napakadali eh. May utos sa atin eh. Ano yung utos sa atin? Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadfar bidhatid din." Yung pa lamang, tapos na yung usapan. Ano yung dahilan kung bakit ka nag-asawa? Para sa ikakalakas ng iyong iman. Piliin ang babaeng sumasampalataya. Tapos, yung magiging nanay ng iyong ina. Yung nanay na nakastay sa bahay. Yung susunod sa sinabi sa banal na Quran, "Waqarna fi buyutikun." Mga babae, magstay kayo sa inyong mga tahanan. Manatili sa inyong mga tahanan. Si Fatima, radiyallahu anha, isa si Fatima bint Al-Attar, hindi siya nakalabas ng kanyang bahay maliban sa tatlong beses. Tatlong beses lamang nakalabas ng kanyang bahay. Hindi siya sahabiya. Si Fatima bint Al-Attar, tatlong beses lamang siya nakalabas. Araw na nag-hajj. Ha? Araw na nag-hajj. Araw na nag-asawa. Kasi nag-asawa siya, lumipat na ng kanyang bahay. Araw na namatay. Allahu Akbar. Ganyan yung mga sahabiya, nag-stay sa kanilang bahay. So ngayon, mga kapatid, sa lahat ng aspeto ng buhay, kapag sumusunod tayo sa Quran at Sunnah, madali talaga ang buhay. Napakasimple. Halimbawa, sa isang paglalakbay, mayroong amir dapat na inutos sa atin ng Islam. Sa isang paglalakbay, tayo rito, inshallah, kung may mga da'wa yung mga kapatiran, meron kayong amir, hindi po ba?
Swimming, mayroong amir. Kung ano yung sinabi ng amir, dapat nating sundin. Dapat nating sundin. Sa lahat, mga kapatid, ng buhay, ganyan. Sa buhay mag-asawa, sinabi natin ganun din, na ang dapat lagi nasusunod sa mag-asawa, sino? Si brother. Kasi kapag nasunod na si misis, baliktad na yung fitra, sisirain natin yung fitra, kung ano yung nakalagay sa Quran at sa Sunnah, babaliktarin mo, hindi masaya ang buhay. Bakit? Kasi kinalaban mo yung fitra, kung yung likas na pagkalikha sa atin. Tayo, tanggap ba ng ating mga isipan na mayroong ikakasal lalaki sa lalaki sa lalaki? Hindi. Madidiri tayo. Kasi yan yung fitra. Lalo na kapag tayo ay sumusunod talaga sa Quran at sa Sunnah, hindi tanggap ng ating isipan yan. Ang fitra sa buhay mag-asawa, ang sumusunod sa mag-asawa, sino? Sino, mga kapatid? Sino yung sumusunod? Yung sumusuko? Ha?
Babae.
Ano yung pangalan, bro?
Isa.
Ha? O, sabi ni Brother Isa, ang babae. Ang babae ang sumusunod. Tama. Papaano kapag si lalaki yung sumusunod palagi? Mahal, luto ka, hugas ka ng pinggan, bili ka rito. Ganun nangyari. Ano yung mararamdaman ni lalaki? Hindi, totoo.
Manliliit.
Ha? Parang, aywa, manliliit. Ang mga sahabiya, ang mga tabi'at, nakikipag-usap sila sa kanilang mga asawa na parang mga hari, mga kapatid. Ang kanilang asawa. Nahihiya sila. Ngayon, matatapang na yung mga lalaki. Ang mga babae. Maaaring may pagkukulang si lalaki rin. Totoo. Gusto ni lalaki, sumunod yung asawa sa kanya. Pero baka may pagkukulang din siya. Hindi niya isinasabuhay yung Islam ng maigi, na naayon sa Islam, na hindi siya nagiging modelo. Ang sabi ng isa sa mga salafus salih, nakikita ko ang resulta ng pagsuway ko ng ma'siyah na ginagawa ko sa aking asawa at sa aking dabba. Ibig sabihin, yung kanyang kamelyo, yung kanyang kabayo, dahil hindi mabuti ang kanyang ugali. Mga kapatid sa Islam, mga brother, ang isang pamumuhay dito, ang pamumuhay sa mundo, napakasimple lamang kung babalikan natin ang Quran at Sunnah. Tapos ang usapan eh. Suko tayo. Kaya kung gusto natin magtagumpay dito sa mundo, yung tunay na tagumpay, balikan lamang natin ang Quran at Sunnah. At ulitin ko po, ang Islam, hindi lamang yan umiikot sa isang lugar. Ang Islam hindi lamang sa Iskag, hindi lamang sa Mindanao, hindi lamang sa Pilipinas, o sa isang samahan. Ang Islam sa buong mundo. Sinasabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran patungkol sa kapatiran. Patungkol sa kapatiran sa Islam. "Wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'il." Ano yung hikmah? Nilikha tayo na tayo magkakaiba ng tribo, magkakaiba ng lahi. Para saan? Lita'arafu. Tayo ay magkakilanlan. Makilala mo yung tradisyon ng isang tribo. Tradisyon ng isang lahi. Isa sa mga ikinagulat ko na, subhanallah, sa Uyghur, yung mga kapatid nating Uyghur, yung tradisyon sa kanila, Ang bata, kapag 13 years old na yung babae, 14, ipinapakasal na nila. <clears throat> Tradisyon sa kanila yan. At hindi, kumbaga, kahiyan sa kanila na mag-aasawa ang babae na mas matanda siya sa lalaki. Subhanallah. Nakakita ko, ganyan talaga sa kanila. At ganyan yung mga classmate ko sa Uyghur. Ganun yung kanilang tribo. Ang kanilang lahi, ang kanilang tradisyon. Sa Mindanao naman, mayroong iba't ibang tradisyon ang ating mga kapatiran. Di ba? Ang kapatid nating mga Tausug, mga Maguindanaon, mga Maranao, kahit nga dito sa Luzon, iba ang tradisyon ng mga Batanggenyo sa mga Bulakenyo. Tama ba, bro? Magkakaiba. Na ang dapat sa atin, galangin ang
Nakatatanda.
O, hindi, galangin yung mga tradisyon na yan. Ang isang tradisyon, mga kapatid, wal urfu ma'mulun bihi idha warad. Ang isang tradisyon, ito ay tinatanggap ng Islam hanggat hindi niya sinasalungat ang Islam. Tatanungin ko kayo, ano yung hukom ng kasal, hinawakan yung kamay? Bro, halimbawa si brother. Ikinakasal kita sa aking anak, sa dowry. Halimbawa lang, ganun. Ano yung hukom ng Islam doon? Tradisyon yan, may mga kapatiran tayo sa Mindanao.
May panyo pa. Ay, yung panyo, kinakarap.
O, iba may panyo pa. Ano yung hukom niyan? Ano yung hatol ng Islam? Tradisyon yan.
Bid'a ba ang tawag?
Hindi, sinabi natin kanina, ang isang tradisyon, hanggat hindi sinasalungat ng Islam, ang hatol dito ay tanggap. Ang al-ada muhakkama, ang tradisyon ay tinatanggap ng Islam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nag-imama siya. Si Abu Lahab nag-imama. Imama. Yung mga munafik, nag-imama. At siya ay nag-imama. Dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano yung tradisyon ng kanyang lugar, ginagawa niya. Kung ano yung damit ng isang qawm, sinusuot niya. Ngayon, sinabi natin yung ganito. Tradisyon ito ng ibang ating mga kapatiran. Ano yung hukom dito sa Islam?
Pinapahintulot.
Pinapahintulot? Mga kapatid, ano po, palagay ninyo, okay lang ba yung ganun?
Di ba bid'a?
Ha?
Di ba bid'a?
Tunay nila yung ganitong kasalan, ibig sabihin, hindi tanggap ang kasal, maliban na lamang na may ganyan, sabihin natin na bid'a yan. Pero kapag tradisyon lamang yan, khalas, gawin natin o hindi gawin, walang problema, ano yung hukom dyan? Ha? Aywa, mubah. Walang problema ron. Naintindihan po natin yung mga kapatid? Ngunit kapag tayo ay maninindigan na hindi Tayo mga ano. Eto, mano. Paggalang. Di ba? Ano yung hatol ng Islam dito? Sinabi natin kanina, balikan lamang natin yung kaida na sinabi natin o yung pamantayan natin na sabi. Kapag ang isang tradisyon ito ay hindi sinasalungat ang Islam, ang hatol dito ay tanggap. Tinatanggap ng Islam. Yung pagmano, mga kapatid.
Hindi
Haram.
Ha?
Hindi.
Hindi tanggap, bakit?
Kasi yuyuko eh.
Yumuyuko.
Kita ang rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib, nabanggit sa Banal na Quran, sa Surat Yusuf. Sa Surat Yusuf, ang tatay ni Yusuf alayhi salam, sino yung tatay ni Yusuf? Si Yaqub. Ang kanyang nanay, ang kanyang mga kapatid, nagsujud kay Yusuf alayhi salam. Ito, sujud, matindi ito, matindi ito eh. Paano natin sasagutin to? Nabanggit sa Quran yan, mga kapatid.
Ibig sabihin, tanggap ang pagmano.
Di ba, paano natin sasagutin to? Ang kasagutan, mga kapatid, may mga batas ang syara. Pag sinabing syara, ito yung mga batas. May mga batas na nauna sa atin na pinapahintulutan. Nung dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipinagbawal na. Katulad halimbawa ng pagsujud sa kapwa-tao bilang paggalang, pagrespeto, pinapahintulutan ito noong unang panahon. Nung dumating ang Islam, pinagbawal na. Dahil ang pagyuko, ang pagsujud, tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. So, yung mano, ano yung hukom ng mano? Sinasabi natin?
Haram.
Bawal. Tradisyon na hindi mabuti. Pero huwag tayo maghahatol na shirk, mga kapatid. Ha? Huwag tayo maghahatol na shirk. Bakit? Bakit tayo huwag maghahatol ng shirk? Kasi ang intensyon ng tao na nagmano, ano yung layunin niya?
Galang.
Paggalang, pagrespeto. Kanya lang, ang kanyang fi'il, hindi mabuti, hindi kaibig-ibig, na dapat natin itong baguhin. So, ang gagawin natin, kung meron kang gustong galangin, halikan mo sa kamay, ang iyong nanay, ang iyong tatay, halikan mo. O di kaya halikan mo sa ulo bilang pagrespeto. Alhamdulillah. Now, naintindihan po natin, mga kapatid, yung mga unang batas din na nabura na, pwede mo pagsabayin yung magkapatid bilang asawa. Magkapatid. Sa Islam, pwede hindi? Hindi na. Illa ma qad salaf, sabi sa Quran. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn. Yung binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga bawal pakasalan, at nabanggit dito yung pagsabay niyo magkapatid. Sabay. Pero kapag naghiwalay na yung isa, Tapos meron siyang kapatid na gusto pakasalan, pwede hindi?
Pwede.
Pwede na. O namatay yung isang kapatid, papakasalan yung isa, pwede hindi?
Pwede.
Pwede. Eh, ito yung mga batas na halimbawa na dati ay pinapahintulutan, nang dumating ang Islam ay ipinagbawal. So mga kapatid, nila, sana tayo nakakuha ng aral na ang sa atin dito, Quran, Sunnah, sanayin natin ang mga tao na makinig sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Hindi sa isang tao. Huwag natin uugnay ang mga tao kay fulan. Kahit sa akin mga kapatid, ako mismo, sinasabi ko, huwag niyong kunin yung sinasabi ko, yung pagkatao ko, yung ugali ko, la. Meron tayong doktrina, Quran at Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil kapag ang mga puso natin nakaugnay lamang sa isang tao, ang sinusunod lamang natin ng isang tao, ito ay mahigpit na ipinagbabawal, asabiya kung tawagin. Napakalawak ng Islam. Napakalawak ng Islam. Ito yung masabi ko. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Masya Allah. Barakallahu fiik.
Jazakallah.
Wa iyyakum.
Ito po natatapos ang ating palaala ng ating
Sa inyong kapahintulutan, Sheikh, maaari bang magtanong ang ating mga kapatid?
Nila, welcome po.
Abu Musa'ad.
So mga kapatid, sa kapahintulutan natin Sheikh, maaari po tayong magtanong kung meron po tayong mga katanungan, inshallah.
Allahu Akbar.
At sasagutin po natin mga kapatid. Samantalahin po natin mga kapatid. At nagpahintulot naman po siya na maaari magtanong.
Abu Musa'ad, Abu Musa'ad, Abu Musa'ad.
Abu Musa'ad.
Abu Musa'ad.
Abu Musa'ad.
Ayan. So tawagin na po natin si Sheikh Hamza ng Abu Musa'ad. Ayan, dahil yan daw po ay una.
Tawagin tayo, Sheikh. Abu Saudi.